Vice Ganda at mga Showtime host napahagulgol sa mga kaganapan sa Showtime. Sa muling pagkakataon, ay muli nga na napatunayan nila Vice at ng mga Showtime host ang kanilang pagiging mapagbigay sa mga nangangailangan, dahil sa kanilang episode ngayon ay bumuhos nga ang luha. Matapos ibigay nila Vice ang kanilang papremyo sa mga manlalaro, at bukod pa sa 1 milyong papremyo, ay napagkasunduan din nila na mamigay ng 1 milyon sa mga contestant ngayon araw, na paghahatian nilang lahat.
Pumasok ka naman sa paaralan. Nakapag-aral ka naman.
Opo.
Anong naabot mo?
First year college lang po.
First year ka. Saan ka nag-aral? Saan ka nag-aral ng elementarya?
Doon po sa Pariulos Elementary School sa Cebu lang po.
Saan ka nag-aral ng high school?
Sa Florencio Olot Memorial National High School sa Mabolo.
Saan ka nag-isang taon ng kolehiyo?
Sa CRMC po.
Napag-aralan niyo kaya? Ang tanong ko sa iyo. 1 plus 1.
1 million pesos!
That takes it all. The loser has
Bawat isa
Alicia, nanalo ka ng 1 milyon, gamitin mo ito pambangon. Bumangon ka.
OMG! God, it's Kevin! Happy birthday!
Thank you!
Picture tayo. Kuya, picture kami!
Thank you! Salamat! Wish lang ako.
Thank you, thank you. Uy, di ba natin lang sa Madlang People? Madlang People, si Teddy po ay hindi nakagat ng zombie, ha? Okay po siya.
Yes.